Ano, walang itlog, walang palanakan.
Ayan, meron pa naman po. Kaso ma maliliit.
Maliliit pa. Ayun.
Ayan po, ayan.
Tagal pa to. O ano na lang. Ayun oh. Maliliit.
Kakastayin na lang po ata yun.
Na?
Yun yung mga manok.
Ayun guys, ang mga inahin natin, tumigil sila sa pangingitlog and then uh, nagpakatay tayo ng isang inahin, tapos ang siste yon. Uh, walang palanakan, tapos yung may bakas pa na mangingitlog, kaya lang napakaliit pa, matagal pa yon.
Ayan sila.
So marami pa silang konsumuhin na feeds. Kaya ang gagawin natin, yung mga matandang inahin na wala pa ngang ano yan eh, two, two, mahigit two years pa lang eh.
Meron pa dito.
Dapat sana abot man lang sana ng two point five years o tatlong taon, mang, doon sila sana titigil mangitlog.
Ayan. Ayos natin yung grass cutter.
Pero may tendency pa mangitlog. Kaya lang maliliit yung uh, ano ng itlog.
Ayan yung grass.
Kaya matagal pa. May bakas pa na mangitlog sila. So yun ang ginawa natin.
Medyo wala na.
Gagawin natin na uh, ipakatay na muna natin yung mga matandang inahin.
Mamaya wala na, magano na itong mga ito mamaya. Ayan si Tito.
Yun, sabi ko, ulamin na lang yung mga bago na lang ang gawing ano, ang yung mga damulaga. Damulaga? <laughs> Yung mga seb, uh, magsi six months, uh, seven months, yan, yung mga anak nila.
Doon na rin. Ayan si Tito.
So ngayon, ang siste po ng pagmamanok, eh, hindi tayo pwedeng mamuhay sa mga Rhode Island Red na yan, mga uh, dark mahogany.
Nag-ayos ng grass cutter.
Hindi tayo pwedeng mabuhay sa kanila na kung kumbaga parang ano lang sila, um, libangan, hindi pwedeng pang business mga kaagapay, garantisado yan.
Okay lang bro, malungkot bro. Okay ka lang. Okay ka lang. Okay lang naman.
Uh, yung mga ibang nagmamanok, sana uh, ako, ang experience ko, ayaw kong i-share sa kanila na gawin nilang manukan ng mga Rhode Island Red.
Ano? Oh, oh, oh. Tinalon.
Pero hindi, hindi po natin pwedeng ikabuhay guys. Ako, subok ko na yan. Wala mang kaming experience ngayon, nagkaroon ng experience. Tapos mahina sila sa sakit. Maraming namamatay. Araw-araw yun. Makita nyo dyan, maraming namamatay guys. So ngayon, ang gagawin ko, hayaan muna natin yung mga manok na yan.
Ang panlaki na ito.
Tingnan natin kung matira matibay sa kanila. So ganun talaga ang pagbe-business eh, that means uh, lugi tayo, lugi.
Ayan.
Nung sanang hindi sila natigil ng itlog, okay lang. Kaya lang natigil ng itlog.
Wala na rin.
Kaya yung bayaw ko na-upset. Kaya ang gagawin natin, uh, matira matibay sa mga manok na yan.
Yan, sila na lang, sila na lang.
Hindi naman tayo madidismaya sa pagkapel ng business.
Si Tito.
Pero ang susubukan natin ngayon, kambing naman.
Tapos na silang kumain.
Kasi gusto ko talaga ang farming sa mga livestock.
So, susubukan natin ang kambing. Uh, soon, eh, iaano ko na lang sa inyo kung kailan tayo magkakaroon ng kambing dyan.
Meron, may mga iba pa pala nakakalat na kambing kahit pa paano.
Pero yung mga manok, yung mga manok na yan, dyan, dyan muna yung mga yan, guys.
Tignan natin yung namatay. Ayun.
Uh, marami pong salamat.
Okay pa.
Ganun pa man. Yan, oh.
Namatay.
Oh. Ilan nang mamamatay? Tatlo, apat, ganun. Oh, araw-araw. Kaya mauubos ang mga manok.
Kakamatay lang daw, sabi ni Tito.
Okay guys, manood muna kayo at uh, maraming salamat sa inyo. Uh, soon, mag-ano tayo ng kambing.
Banda natin dito yung hukay.
Baka early next year, mayroon na tayong kambing dyan.
Sayang.
Okay guys, maraming salamat.
Dapat na pwede yung hukay ito. Hmm.
Pakiusap po lang sana sa mga napapadpad sa ating channel.
Ayan, dyan natin yung hukay. Napagod ako maghukay.
Sana masumpungan po ninyong mag-subscribe sa ating munting channel. Maraming pong salamat at mabuhay ang Pilipinas.
Yung pa yung iba, oh. Okay na natin. So, ayun, naiukay na. Naiukay na siya. <laughs> Init. Meron pa nakawala dito. Wala, gala na lang itong mga to.
Ano, no?
Sangkalan.
Pwede nang tapon to siguro.
Ah.
Ano naman eh. Ano?
Ah.
Ano? Walang itlog, walang palanakan.
Ayan, meron pa naman po. Kaso ma maliliit.
Maliliit pa. Ayun.
Ayan, ayan.
Matagal pa to. O ano na lang. Ayun oh. Maliliit.
Kakastayin na lang po ata yun.
Na. Wala na yung palanakan niya oh. Matagal pa to bago pag ano yung itlog niya oh.
Pero nang ilog na po yan tito.
Oh, itlog nito. Maliliit oh.
Ah.
Matagal pa. Palaki pa ng itlog.